Hello mga Mars and Pars! Magandang hapon nga po pala sa inyong lahat. Kamusta na nga po pala kayo, mga Mars and Pars? Etong video na to, ganap pa pala to nung Lunes, mga kamars. At nakalimutan ko na naman siyang i-edit nung Lunes, kaya ayun, pagkakita ko siya, sabi ko i-edit ko muna kasi sayang din naman yung mga videos, mga kamars and Pars. Magdi-delete na sana ako ng mga videos, mga kamars and Pars, tapos nakita ko, tas kaya sabi ko sayang din naman kung hindi ko to i-edit. Pagpasensyahan nyo na nga pala muna ang aking background, mga kamars and Pars, dahil ang dami talagang manok tumitilaok. Nakikisabay talaga sa pagbo-voice over ko ngayon, mga kamars. At wala din naman akong choice kundi ipagpatuloy ang aking pagbo-voice over kasi hindi ko naman talaga pwede silang hintayin hanggang tumahimik sila, mga kamars and Pars, kasi mamaya't maya papasok din ako sa trabaho kaya kailangan ko na talaga tong tapusin. At balik na nga pala tayo dito sa video ko, mga kamars and Pars, habang nga nagpaplantsa ako, ito naman Diyosawa ko, inaayos na nga pala niya yung buhok ng aking anak. Kasi sabi ko sa kanya, siya na nga muna ang mag-ayos ng buhok ng aking anak kasi nga hindi pa talaga ako tapos dito sa pagpaplantsa. Kasi marunong din naman siya mag-ayos, mga kamars and Pars, dahil kadalasan pag wala ako dito sa bahay, nasa trabaho ako, siya naman talaga ang nag-aayos sa aking anak, mga kamars and Pars. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, siya na muna kasi nga hindi pa talaga ako tapos dito sa ginagawa ko, mga kamars. Maganda talaga kapag nagtutulungan ang mag-asawa kasi madali talaga matapos ang trabaho, mga kamars. Pagkatapos nga pala niyang ihatid ang aking anak sa kanyang eskwelahan, abay pagkadating dito nagluto na agad, mga kamars and Pars, at ito nga pala ang kanyang niluto, mga kamars and Pars. Apakasarap talaga tignan. Ayan, habang siya ay nagluluto, aba hindi pa talaga ako tapos sa ginagawa ko, mga kamars and Pars. Ang dami talagang gawain natin kahit araw-araw naman natin tong ginagawa, mga kamars and Pars. At pagkaluto nga ng ulam namin para sa tanghalian, sabi ng aking Diyosawa, iseparate ko na daw para sa aking anak. Kasi alam niyang gutom na gutom talaga yun mamaya pag uwi, mga kamars and Pars. At pagkatapos niyan, kumain na nga pala kami, dalawa ng aking Diyosawa, at hindi ko na nga pala na-i-video, mga kamars and Pars, dahil nakalimutan ko na dahil sa sobrang gutom ata, mga kamars. At kinahapunan, lumabas na nga pala ako dito sa may harap ng bahay namin kasi nga magwawalis na nga pala ako. Ito na nga lang lagi ang ginagawa ko, hindi talaga matapos-tapos yung basura, mga kamars and Pars. Ewan ko talaga kung saan nanggagaling yung basura. At kinagabihan, pagkatapos ng trabaho, dito mo talaga ako makikita, mga kamars and Pars. Alam talaga yan ang lahat ng kasama ko dito sa bahay kasi dito talaga yung pwesto ko, mga kamars and Pars. Halos gabi-gabi kasi ako nagvo-voice over bago kami matulog, mga kamars and Pars, kaya alam talaga yan ng aking anak at ang aking Diyosawa kasi nga nangangarap tayo ng kaunti para sa pamilya. Kaya kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga. Syempre, samahan na rin natin ng dasal para matupad ito ng kaunti, mga kamars and Pars. O siya mga Mars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa suporta. Bye-bye!